Pare na.
Yan na, pinalagyan ko yan na kasi pag na pag naura, nasa ribo nga to sa sakob.
Pare na ba?
Kaya pinalagyan ko yan.
Oo, ito yung bangkay. Drop. Magaling niya talaga tayo.
Dito naman sa loob.
Pare, bangkay ito po tayo. Yan ko, ya, na kita.
Ah.
Eriko.
Bukas, ilalagay na nila yung yero.
O, saksak kayo nila.
Wow. Kuitang kay. Isang...
Ayan. Asan na yung Hardiflex?
Andyan, madam.
Ayan yung binili kong Hardiflex.
Nano, nano.
Ilan yung Hardiflex na ano?
Ingkay. Yung tingero.
Dalawa? Dalawa yan?
Yes, madam. Dalawa yan, madam.
Kung ano?
Okay.
Ang popang plies ay long nose.
Kung ano?
Ang popang guys, siklam.
Jupiter.
Ang porang balas.
Dito, namumuti na. Pinun nagpintura na sila dito sa loob ng ano puti.
Yan muna ako dyan dapat clip. Yung uh, naka clip.
Ayan yung pintura.
Tatay ba? Siklam, madam.
Lukan lang.
Itang balang ba clip ay?
O nano ah?
Yan, pwede na yan.
Ah.
Yan. Necklace pala. Sorry, sorry. Sasaraduhin ko na to.
Dito naman sa likod. Ito si Along dito ang tumitira. Nalagyan ng skim coat. Tapos bukas, pupunta si Along doon sa taas. Titingnan niya yung ano, yung tumutulo doon.
Tulo nun.
Bumili ako ng ano. Asan na ba yun, Long? Ipakita natin.
Gastusin.
Ano? Last, last to sell?
Oo, pantapal ito.
Sana yun, ipakita natin.
Andito.
Pakita mo lang. Ayan yung pang ano sa bubong.
Dalawa.
Dalawa yung binili namin para sigurado mo.
Tapos yung mga pako, pakita mo kay madam. Yung mga bagong pako dyan.
O, tapos yung mga pako, ayan. Sana yun?
Ito. Pako ng ano yan, ng yero. Hindi mo makita, <laughs> Long. Ayan. Oh. Bali, dalawang kilo yan, Long, ano?
Mm-mm.
Okay.
Yung pakong yero?
Hindi, yung ano na, dalawa, oo, lahat na.
Oo, lahat. Oo.
Tapos, yung binili kong ano, yung yero, dito sa ano. Ayan. Apat na piraso yan na yero. Magsisemento sana sila kanina, kaso wala pang ano, hindi pa nagpakita talaga yung araw. Medyo masama pa ang panahon. Ipinapasimento ko na ito sa kanila para hindi ma para hindi marumi tingnan. Punta dito. At para maano na rin ito, mapala, ano, palitadahan at saka yun doon. Bukas, maanuhan na ito. Ano long?
Oo nga. Baka yung, yung papauna ko bukas.
Oo, para hindi marumi.
Saka yung ano, yung inodoro dyan, papalagay ko.
Oo. Tapos yung inodoro, ilalagay na nila yan dyan. Bukas. Bukas pala, nak, may isa na papasok ng ano kasi magwi-welding ng ano, ng gate. Para mailagay na daw yung gate. Dito niya kasi titirahin yung ano, yung gate. Para, para diretso ano daw. Dire, diretso salpak. So ito yung mga ano, pati yan bakal. Ano na dito, pasado na alas singko. Ay. Pag natapos yan doon, kasi ang gagawin bukas ni Jericho, maglalagay siya ng bubong doon sa taas. Kasi matatapos naman na niya yan dyan ngayon. Ito naman ang titirahin niya pag natapos siya dito.
At kailangan bili tayo ng gutter. Yan na lang naman ang tatrabahuin dito eh.
Madam,
Konti na lang.
para maka-discount ka, dun sa gutter natin, dun na lang sa tropa ko. Yung gumagawa talaga.
Saan yon? Saan yon?
Diyan sa Malabanyas.
Saan yon?
Yung boss ko dati. Ngayon ano na siya, nagbebenta na siya ng mga yero, mga bubong, mga gutter, flashing.
Sa? Ah. Ah.
Mm-hmm. Doon na lang, madam.
O sige, sasabihin na lang natin kay Along.
Oo, madam.
Oo. Ito na lang pala yung buhangin natin, ano?
Hindi na, meron pa.
Saan?
Andun, nakasako doon.
Ah.
Buhangin yun. Dali.